Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Start na naman yung tropa ngayong araw, mga boss. Nakapag-assemble na pala tayo, mga boss, ng pinakang mga bakal ng biga natin. Ayan. Ginamit pala natin, mga boss, 16 mm, anim na 16 mm yung pinakang bakal ng mga biga natin, mga boss. Nakapag-assemble na tayo hanggang dito, mga boss. Ang kulang na lang natin, mga boss, is etong sa side na to. Ito. Ayan, yun na lang yung papunta dun sa hanggang sa may likod. Kahapon din pala, mga boss, is nakapaglinya na tayo ng mga pipe para sa water line natin, tsaka sa mga abang natin para dun sa mga lababo, mga boss. Ayan. Dito kasi magkakaroon ng lababo, mga boss. Yung linya ng PVC pipe din natin, mga boss, na tatakbo dun sa second floor, yung magiging toilet natin sa second floor, nakapag-linya na rin pala tayo dito kahapon, mga boss. Mga pinakang linya ng water line natin papuntang second floor, meron na rin tayo. Linya na lang pala natin ngayon dito, mga boss, is yung pinakang linya ng sa electrical natin, sa mga yung tatakbo sa saksakan natin. Yun na lang yung lilinya natin dito. Tapos pwede na tayong mag-flooring dito. Try nating makapag-flooring mamaya, mga boss. Share ko na lang rin ulit sa inyo, mga boss, yung proseso ng ginagawa natin para dito sa biga natin, mga boss. Ayan. Ito, mga boss, same pa rin nung dati, mga boss. Bend yung sa may pinakandulo ng bakal natin, mga boss. Ayan. Ganyan, ganyan yung pinakang pagkakalagay natin. Tapos lagi nating sinasabi, mga boss, is kailangan talaga itong bakal ng biga natin is nasa gitna ng pinakang poste natin. Ayan. Tulad na ito, mga boss. Tapos maglalagay tayo ng isa pang anilyo dito, panlock sa ibabaw nito. Same na ito, mga boss. Ayan. Makikita nyo. Ayan, nasa ibabaw. Tapos ito, ayan, nakalock siya dito sa kabila. Yung tumakbo naman na biga natin dito sa gitna papunta doon is nakalock naman siya dito sa may pinakang bakal na itong diretso na biga natin dito para talagang lock na lock siya, mga boss. Ito, katulad niyan is nilagay natin sa ilalim yung bakal na itong biga papunta doon. I-bend natin siya ng nakabend siya ng konti, mga boss. Para yung laki nung anilyo natin is the same pa rin siya, mga boss. Same pa rin yung pinakang laki ng anilyo kapag inassemble na natin yung anilyo. Nakabend yan, kung makikita nyo, nakabend. Tapos itong bakal na ito is pantay siya dito, mga boss. Pantay dito sa isang bakal na to para yung biga natin is diretso pa rin kapag binuhusan natin. Ayun. Hanggang dun sa dulo yan, mga boss. Ayan. Same proseso lang yung ginagawa natin. Ayun. Laging nasa gitna yung pinakang bakal ng biga natin.
Tapos dito naman mga boss, kapag sa mga dugtungan na, sa mga dugtungan din ng bakal, ayan, binebend din natin to. Same pa rin nung lagi natin ginagawa. Nakabend din siya. Para pantay din yung pinakambakal niya sa gitna. Toy, patali ako nito, Toy, ah. Kulang daw. Tapos yung space pala ng anilyo natin mga boss dito sa biga natin is the same rin dun sa pinakamposte natin. Ayan, dalawang 5 cm, tatlong 7 cm, tapos tatlong 10 cm, tapos yung the rest mga boss is 20 cm niya.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Tapos na pala tayo mga boss maglatag ng mga linya ng mga outlet natin para dito sa pinakang extension natin mga boss. Ayan, meron tayong mga abang mga outlet to mga boss natatakbo doon. Mga boss, pwede na tayong mag-flooring dito. Tatansian na lang ulit natin to tapos papantayin natin is tapos magpo-flooring na tayo ngayon mga boss.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
I've been all around the globe.
Ayan mga boss, nai-prepare na pala natin to mga boss. Itong pinakang puploringan natin mamaya mga boss. Ayan, nag-lunch break lang yung tropa. After lunch break is puploringan na natin to. Nalatagan na rin pala natin ng bakal mga boss hanggang dun sa dulo. Space pala ng bakal natin dyan is 70 by 70. Yung pinakang laki. Yung pinakang space nung bakal natin mga boss. 10 mm yung ginamit natin dito. Importante rin mga boss is ito. Ayan, ito kailangan natin yung pinakang level ng flooring. Tinansian na rin natin to mga boss, ayan, hanggang dun sa dulo para yung flooring natin is pantay talaga. Taas yung flooring natin dito sa existing natin, pinantay natin dito mga boss. Yung flooring kasi nito is yung magiging tiles is pantay dun sa loob. Tapos isa pa mga boss, yung pinakang bakal natin, ulitin ko na lang rin ulit. Yung pinakang bakal natin is kailangan is na nasa gitna siya ng magiging flooring natin mga boss. Nilagyan natin ng mga spacer yan para nakaangat siya dito sa mga, nakaangat siya sa graba mga boss. Para yung bakal natin is nasa gitna nung buhos natin. Ayan. Isa pa yan sa napaka-importante. Kailangan yung bakal natin is nasa gitna ng buhos. The same lang rin sa mga poste. Kailangan yung concrete cover natin is talagang nasa loob yung bakal. Tapos bago pala natin mga boss na nilatagan to ng bakal is nilason muna natin yung pinakang area, yung pinakang lupa. Yan. Ito mga boss yung ginamit natin na panglason dito sa lupa bago natin flooringan, bago tayo naglatag na ng mga bakal. Ayan, Solignum Soil Guard. Ayun. Yung pag-apply pala na ito mga boss. Yan, yung ganito kalaki mga boss, ito mga boss is 1 liter. Ito mga boss is kailangan mong ihalo sa 75 liters na tubig bago mo to i-apply. Itong ganito kalaki. Ano, kayo na lang bahala mga boss magtansya kasi ginamit namin is timba nung yung 16 liters na timba, ayun, dinivide lang natin yon. Tinansya na lang natin yung paghalo. Ayun, bali yung ganitong 1 liter is, ulitin ko na lang, ang maubos net, ang kailangan tong ihalo sa 75 liters na tubig mga boss. Tapos yung malalagyan pala na ito mga boss, yung kapag in-apply nyo na mga boss, dito sa lupa, ang kailangan sa 1 square meter mga boss is, mga boss, 5 liters yung dami ng tubig na may soil guard yung kailangan nyo i-apply sa 1 square meter. Ayun, ganun yung proseso ng pag-a-apply nito mga boss. Kapag na-applyan nyo na mga boss na itong Solignum na to ay kailangan mga boss, ay hindi tatagal ng 2 oras yung Solignum dito. Kailangan nyo ng flooringan to mga boss. Kasi mga boss, yung pinakang in-apply nyo dito na Solignum kung sakali is magti-treatment kayo ngayon, mag-a-apply kayo ngayon tapos kinabukasan nyo pa puploringan, mababaliwala lang mga boss yung nilagay nyong panglason sa anay. Kasi mga boss is matutuyo na yun, mag-i-evaporate na yun. Kaya useless yun mga boss. Kaya kailangan once na nag-apply kayo nito, after bago magdalawang oras mga boss is kailangan is na-flooringan na itong area. Napaka-importante rin kasi mga boss, lalasunin muna natin yung area, yung lupa, bago tayo mag-flooring kasi pangontra rin natin sa anay. Okay na to mga boss, naka-prepare na to. Naka-level na rin, may mga tansi na tayo dyan. Puploringan na lang natin yan mga boss pagkatapos nung lunch break natin mga boss. Ayun mga boss, start na tayo mag flooring dito mga boss. Doon tayo mag-start sa dulo na yon. Yung ratio pala ng halo natin dito mga boss is 1:3:4 mga boss yung ratio ng halo natin. Isang semento, 3 cubic foot na buhangin, tapos 4 cubic foot na graba mga boss, yun yung halo natin. Tapos naglalagay rin pala tayo mga boss ng Sahara. Kada isang semento, isang Sahara yung nilalagay natin.
Try to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Mga boss, etong area natin sa likod is ayan, napuno na natin to. Ito na lang yung pupunan natin mga boss. Itong sa side na lang yung puploringan natin. Tapos ayan, okay na yan mga boss. Kukontinuous na lang nila to mga boss. May pupuntahan pala tayo mga boss. Sila na munang bahala dito. Ayun mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayun, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kita-kita na lang tayo mga boss sa susunod nating video. Ayun, ingat na lang ulit tayo palagi mga boss. And God bless sa ating lahat.